Ako, nagsabi lang ako ng sorry dahil hindi naman talaga siya, hindi ko naman talaga narinig sa kanya. Ang problema, galing sa bibig ni Mr. Atong Ang yan, na sinabi sa akin, na pinapapatay ka na nga ni General Estomo sa akin eh. Siyempre, ako, nag-iisip na ako ng hindi maganda dyan kay Mr. Atong Ang. Tapos bigla na lang siyang magsasabi sa akin, alam mo, huwag ka mag-isip ng ganyan dahil hindi ko gagawin sa iyo yan. Itinuring kitang anak. Kita mo, si General Estomo, pinipilit akong iligpit ka na kasi para mawala na ang problema ko. Hindi ko ginawa yan. Naglumutang na pangalan dyan, si Lito Guerra at saka si Bernie Tacoy. Pero tatlo sila. Sa madaling salita, nakalubog lang siya. Wala talaga siyang record doon sa Pitmaster. Pero kung gano'n ang sinasabi niya na parang ako ang nagsisinungaling na hindi siya kasali, hahamunin ko silang tatlo. Si Lito Guerra, Bernie Tacoy, at saka si General Estomo. Magpa-lie detector kami kung sino sa amin talaga ang nagsisinungaling.
Sa isang nakakagulat na pangyayari...matapos isangkot ni Patidongan ang pangalan ni retired Police Lieutenant General Jonnel Estomo, tila biglang nayanig ang mundo ng retiradong heneral. Para bang natataranta at nabalisa, agad umano itong kumilos para linisin ang kanyang pangalan. Tila nagmamadaling patunayan na wala siyang anumang kinalaman sa pagkawala ng mga sabungero. Mariin niyang itinanggi na miyembro siya ng grupong tinatawag na Alpha. Lalo na ang mabigat na akusasyon ni Julie na siya raw mismo ang nagsabi kay Atong Ang na iligpit na si alias Totoy dahil sa dami na ng nalalaman nito at sa panganib na dala nito sa kanilang operasyon. Nagbabala rin si Estomo na kung hindi agad hihingi ng tawad si Patidongan at hindi nito lilinisin ang kanyang pangalan sa publiko, ay sasampahan niya ito ng kaso at pagsisinungaling sa ilalim ng panunumpa. Ngunit ang tanong, sino ba talaga ang nagsasabi ng totoo sa kanila? Si Patidongan ba o si Estomo? Na kalaunan ay humingi nga ng paumanhin si alias Totoy, subalit mas lalo tayong ginulat sa kanyang mga sinabi tungkol kay Estomo. Dahil sa halip na bawiin ang kanyang mga pahayag, ay may bago siyang pasabog. Dalawang bagong pangalan ang idinadawit sa iskandalo, si Mayor Bernie Tacoy at si Lito Guerra. Na ayon sa kanya, malalim umano ang kaugnayan ng dalawang ito sa grupo ng mga nasa likod ng misteryosong pagkawala ng mga sabungero at ang pangalan umano nilang dalawa ang ginagamit ni Estomo sa grupong Alpha upang hindi siya makilala. Ano nga ba ang katotohanan sa gitna ng mga akusasyong ito? At bakit sa bawat paglilinis ng pangalan, mas lalo lamang nadadagdagan ang mga sangkot? Yan ang masinsinang tatalakayin natin maya-maya lamang. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator.
Sa patuloy na pagsabog ng mga rebelasyon, muling nabigyan ng atensyon ang pangalan ng dating NCRPO chief na si retired Police Lieutenant General Jonnel Estomo, isang taong ikinukonekta sa kontrobersya. Ayon sa ating nakalap na mga ulat, hindi na raw ito nakapagpigil matapos siyang walang pag-aatubiling idawit ni Julie Patidongan. Ayon kay Estomo, wala siyang kinalaman sa anuman sa mga paratang. Kaya agad itong kumilos at nagsimulang mangalap ng mga ebidensyang magpapatunay ng kanyang pagiging inosente. Isa sa mga hakbang niya ay ang paghingi ng certification mula mismo sa Petmasters, isang kilalang samahan na umano'y may kaugnayan sa grupong tinatawag na Alpha. Gusto niyang patunayan sa publiko na hindi siya miyembro ng grupong iyon, na kahit minsan ay hindi siya naging bahagi ng anumang samahan na konektado sa mga iligal na aktibidad. Kasabay nito, nanawagan si Estomo kay Patidongan na humingi ng tawad sa publiko at linisin ang kanyang pangalan, na ang lahat ng sinabi ng testigo ay pawang kasinungalingan lamang na maaaring sumira sa kanyang reputasyon at sa dangal bilang dating opisyal ng PNP. At dito na nga pumasok ang twist, kung saan hindi nagdalawang isip si alias Totoy na humingi ng paumanhin. Ayon sa kanya, humingi lang daw siya ng sorry dahil hindi naman niya personal na narinig kay Estomo ang banta na siya ay ililigpit. Idinawit lang daw niya ito batay sa sinabi ng kanyang amo na si Atong Ang na matagal na raw siyang gustong patahimikin ng dating pulis na ito. Kaya't kahit wala siyang aktwal na nakitang partisipasyon ni Estomo, nanatili raw ang kanyang matinding hinala na posibleng totoo nga ang mga sinabi ni Atong Ang. Ngunit tanong ng marami kung mismong si Julie ay umamin kahit walang malinaw na ebidensya laban kay Estomo, bakit pa niya ito isinama sa kanyang mga pahayag? Dahil ba sa takot? O dahil sa kagustuhang ilantad ang mga sinasabing lihim ng kanyang dating amo? Hindi rin naman isasangkot ng testigo itong si dating general kung hindi niya narinig ang mga pananakot ni Atong laban sa kanya na matagal na pala siyang gustong itumba nito. Kaya nang ipinagutos ni retired NCRPO Chief Jonnel Estomo na bawiin ni Julie Patidongan ang kanyang mga naunang pahayag, agad itong tinanggihan ng testigo. Bakit daw niya babawiin ang kanyang mga pahayag at mag-apologize sa publiko, gayong wala naman siyang kasalanang ginawa? Ang paghingi raw niya ng tawad ay hindi nangangahulugang babawiin na niya ang lahat ng kanyang mga sinabi. Humingi lang daw siya ng paumanhin dahil nadawit ang pangalan ni Estomo, pero naninindigan pa rin siya sa mga pahayag na kanyang binitawan, kahit gaano pa ito kabigat o kasensitibo. Sa katunayan, hindi lang basta nanindigan si Julie Patidongan sa kanyang mga pahayag, hinamon pa niya si Estomo na dumaan sa isang lie detector test. Na kung talagang malinis at walang bahid ng katiwalian ang dating general, huwag itong matakot sumailalim sa pagsubok na ito. Isang paraan para patunayan sa taumbayan kung sino ang nagsasabi ng totoo sa kanila.
Ngunit sa gitna ng kanyang hamon, dalawang bagong pangalan na naman ang nadagdag sa listahan ng mga sangkot. Ito ay sina Mayor Bernie Tacoy at si Lito Guerra, kapwa kilalang mga sabungero at malalapit umano sa mundo ng tinaguriang Alpha Group. Ayon sa ating patuloy na paghalughog sa mga balita, ang dalawang ito ang ginamit umano ni Estomo bilang mga tagapamagitan o front sa kanyang pagiging miyembro ng Alpha. Dahil lubog na umano ang pangalan ni Estomo at kailangan niyang magtago sa likod ng ibang tao para mapanatili ang kanyang impluensya at koneksyon sa grupo. Isang estratehiya raw ito para hindi siya direktang matunton o mapagdudahan habang ang tunay na galaw ay siya pa rin ang may kontrol. Bago pa man mabanggit ang kanyang pangalan sa kaguluhang ito nitong mga nakaraang araw, si Mayor Bernie Tacoy ay isa ng kilalang personalidad sa bayan ng Matagob, probinsya ng Leyte. Isang politiko na may malawak na koneksyon at matagal nang umiikot sa mga negosyong may halong impluensya at kapangyarihan. Kilala siya sa kanyang pagiging palakaibigan sa masa, pero sa likod raw ng kanyang mga ngiti, may mga haka-haka na matagal na ring umiikot. Sa kanyang nasasakupang munisipyo, hindi na bago sa mga residente ang pagkakakilanlan kay Tacoy bilang isang kilalang sabungero. Matagal na rin siyang laman ng malalaking derby, hindi lang sa Visayas, kundi maging dito sa Maynila. Hindi siya basta manonood lang. Isa siya sa mga tinatawag na big players, mga taong pumupusta ng malaki, malalalim ang koneksyon, at may impluensya sa mismong galaw ng mga laban. Ayon sa kanya, nakapunta na rin daw siya sa sabungan at farm ni Atong Ang sa Batangas na sa mga pagkakataong iyon, personal niyang nakita roon si Julie.
Pero kilala ko si General Estomo.
Opo. Opo.
Kilala ko si Sir.
Yun. How about naman dito kay Patidongan? Ano po ang nag-uugnay sa inyong dalawa kung meron man po?
Si Dondon, dati, nung panahon ng andun pa ang online sabong, lagi ko siya nakikita doon sa farm sa Batangas ni Boss Atong. Kasi dati kasi pag bumibisita ako doon kay Boss Atong, siyempre galing tayo ng probinsya, nagdadala tayo kung ano-anong mga pwede nating mabitbit. Kadalasan si Dondon ang kumukuha ng kung anong mga dala-dala ko para kay Boss Atong, mga pagkain, kakanin, kung anong galing dito sa probinsya natin sa Leyte. Pero maliban dyan, yun lang, parang nakilala ko si Dondon bilang katiwala doon sa farm ni Boss Atong dati sa Batangas.
Isa itong malinaw na patunay na si Tacoy ay hindi basta ordinaryong mananaya, kundi isa siya sa mga aktibong personalidad sa likod ng malalaking galaw at transaksyon sa industriyang ito.
Ngunit ngayon, tila naghuhugas kamay na siya matapos madawit ang kanyang pangalan sa misteryosong pagkawala ng mga sabongero. At kung itinuturing ng malaking pangalan si Mayor Takoy na isinangkot mismo ni Patidongan sa kontrobersyang ito, may isa pang personalidad na hindi rin matatawaran ang bigat ng kanyang pangalan sa mundo ng sabong. Ito naman ay si Lito Guerra. Subalit, alinsunod sa patakaran, hindi muna natin ipapakita ang kanyang mukha, lalo na't hanggang ngayon ay wala pa rin siyang inilalabas na pahayag sa publiko. Pero kilalang kilala ito ng marami, lalo na yung mga taong nagsasabong at bumibili sa kanya ng mga manok panabong. Ayon sa mga impormasyon na ating nakalap, si Guerra ay hindi lang raw simpleng sabongero. Isa siyang operator, financer at konektado sa malalaking pangalan, partikular na kay Atong Ang, ang itinuturing na hari ng sabong sa bansa. Kaya't hindi na nakapagtataka na sa dami ng mga elemento sa industriyang ito, si Lito Guerra ay naging isa sa mga pinakarespetado at kinikilalang pangalan, hindi dahil sa posisyon, kundi dahil sa yaman at impluwensyang dala niya sa larangan ng sabong. Isa siyang taong may koneksyon, may pera, at may kakayahang gumalaw sa likod ng mga malalaking laban. Hindi na rin nakagugulat na siya ang umano'y ginamit bilang pantabing sa isang tao na ayaw mabunyag ang kanyang ginagawang kasamaan sa publiko. Gayunpaman, mas lumalim pa ang usapin nang idawit siya ni alias Totoy sa gitna ng investigasyon. Na si Lito Guerra daw ay isa sa dalawang taong ginamit umano ni Jonnel Estomo upang itago ang kanyang tunay na pagkakakilanlan, lalo na sa hanay ng mga kapwa pulis at iba pang kasabwat sa grupo ng Alpha. Dahil kung si Estomo raw ang direktang makikita bilang miyembro ng naturang grupo, tiyak na agad itong pagdududahan at posibleng bumagsak ang buong operasyon. Kaya't ginamit umano ang pangalan ni Lito Guerra at Mayor Takoy bilang cover, isang estratehikong hakbang upang mailigaw ang atensyon ng publiko at manatiling malinis ang imahe ng dating general. Pero sa kabila ng mga paratang, nananatiling tahimik si Guerra. Walang tugon, walang pahayag, wala ring denial. Tahimik, ngunit mapanganib ang katahimikang iyon. Dahil sa mga kwento ni Julie, unti-unting nabubunyag ang masalimuot na larawan ng kalakaran ng sabong, isang daigdig na hindi lang pala umiikot sa salapi, kundi sa buhay mismo ng mga taong nasasangkot dito. At nung hinamon na ni Patidongan si Estomo na magpa-lie detector test sila, mas lalo lang itong nainis at mas tumindi pa ang kanyang mga pagbabanta na kapag hindi binawi ang kanyang mga naunang pahayag sa lalong madaling panahon, ay itutuloy niya ang pagsasampa ng reklamo. Kaso ang problema, touch move at walang bawian ang gusto ni Patidongan, kaya wala na siyang magagawa kundi antayin ang susunod na mangyayari.
Alam mo ba na ang tinatawag na lie detector test o polygraph test ay hindi talaga nito nababasa ang katotohanan? Sa kabila ng popular na paniniwala, hindi nito direktang nasasabi kung nagsisinungaling nga ba ang isang tao. Ang sinusukat lang ng polygraph ay mga pisikal na reaksyon ng katawan tulad ng tibok ng puso, paghinga, presyon ng dugo, at pagpapawis, mga bagay na pwedeng maapektuhan ng nerbiyos, takot o kahit ng simpleng kaba. Isa sa mga matagal ng pinag-uusapang taktika, lalo na sa mga pelikula, dokumentaryo at psychology forums, ay ang paggamit ng tinatawag na disruptive response o mga kilos na sinasadyang magpabago sa natural na reaksyon ng katawan habang sumasagot ng mga tanong. Halimbawa, sa ilang mga eksena, ipinapakita ng karakter na pinipigilan ang paghinga, kinakagat ang dila, kinukurot ang hita, kinukuyom ang palad, o naglalagay ng pressure sa sarili habang sumasagot sa mga tanong na alam niyang totoo ang sagot. Sa teorya, ang layunin daw nito ay para mabago ang baseline o yung normal na pattern ng physiological responses gaya ng heart rate, breathing at perspiration. At ang epekto nito, kapag dumating na ang mga sensitibong tanong, yung posibleng may kinalaman sa kasinungalingan, mas mahirap na raw para sa makina na madetect ang tunay na emosyon o stress level. Kasi nga mula pa lang sa simula, nagulo na ang normal na pattern ng katawan. Dahil dito, maraming eksperto ang nagsasabing hindi dapat 100% pagbasehan ng polygraph results. Oo, ginagamit ito bilang investigative tool, pero hindi ito perpekto. Kaya nga sa korte, madalas, hindi ito tinatanggap bilang solidong ebidensya. Pero kung matalino ka at sinubukan mong dayain ang lie detector test, hindi rin ito basta-basta umeepekto. Sa kadahilanang alam na ng mga examiner ang mga ganyang galawan. Dahil sa umpisa pa lang ng test, binabantayan na nila ang kilos mo, ang mata mo, ang hininga mo, pati na ang intensyon mo. At kapag nagkaharap-harap na sina Mayor Takoy, Lito Guerra, Patidongan, at si dating PNP Chief Jonnel Estomo sa lie detector test, doon na magkakabistuhan. Wala nang takas, walang pwedeng magkunwari, sapagkat sa harap ng makinang yan, hindi mahalaga kung gaano ka katalino o kabihasa sa pagsisinungaling. Isang maling tibok lang ng iyong puso, isang abnormal na paghinga, pwedeng mabunyag ang matagal nang itinatago. Kaya nga may kasabihan na ang tao ay maaaring magsinungaling pero ang makina ay hindi. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga binitawang pagbabanta ni Estomo na kung hindi umano babawiin ni Patidongan ang kanyang mga naunang pahayag ay magsasampa siya ng kaso laban dito?
At ano sa tingin mo ang pagkakadawit nina Mayor Bernie Tacoy at Lito Guerra sa pagkawala ng mga sabungero at ang paggamit di umano ni dating PNP Chief Jonnel Estomo sa kanilang mga pangalan? May katotohanan ba o isa lamang itong malalim na paninira para takpan ang mas malaking lihim? Ikaw na ang humusga, e-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.